Hello mga kasari, so ayan, dumating na pala yung hinihintay kong parcel dito sa aking tindahan mga kasari at binuksan ko na agad ito dahil excited na ako makita yung aking in-order dito. Ito lang talaga hinintay ko yung parcel mga kasari na dumating dahil nga may bago na naman akong papasukin na negosyo. At ayan na nga, naubos na nga at talaga ang bilis nga naubos mga kasari at ang hinihintay na nga yung aking mga customer at ayan na nga, nung dumating na ay binuksan ko na agad pagkagabi dahil excited na nga ako mga kasari. At ang ganda nga ng pagkabalot niya, ito walang talagang damage yung aking pinaparcel dito mga kasari at ang dinamihan ko na nga ito pag-order mga kasari para magkasya doon sa aking gagawin na negosyo dito sa aking tindahan mga kasari. At ayan na nga, ang ganda talaga ng pagkabalot at wala, wala talagang kadamage-damage ito yung aking in-order mga kasari. Bali, in-order ko pala ito yung bottle ng aking bagoong alamang. At dinamihan ko na nga ito nga pag-order mga kasari. Bali, oh, nag-order pala ako ng limang bottle na malalaki at sampung bottle na maliliit dahil nga yung mga customer umakit bahay ko dito, naghahanap din kasi ng maliliit dahil nga yun lang talaga yung kaya nilang bilhin. At ayan na nga in-order ko mga kasari. Bali, yung takip pala na in-order ko, ang kulay ay gold dahil nga mahilig talaga ako sa gold mga kasari. Bali, tatlong kulay pala dyan mga kasari. Mayroon yan na gray, black at itong gold. Gold talaga ang pinili ko dahil nga ang ganda kasi tingnan yung gold. At pagkatapos yan, hinugasan ko na ngayon para maging malinis yung ating paninda mga kasari. At ayan na mga kasari, nagluto pala ako nitong dalawang kilo na bagoong alamang dahil nga nung nakaraan nagluto ako ng isang kilo ay ang bilis agad naubos. Wala pa nga isang araw mga kasari ay naubos na agad yung aking nilutong bagoong alamang at nag-request pa nga na talaga magluto ako uli dahil nga yung mga kapitbahay ko minsan dito ay talagang hindi nga nakabili dahil nga dineliver ko na yung aking mga bagoong na niluto. At ayan na nga, binlagyan ko pala ito, hinuli ko pala itong aking paglagay nitong sili mga kasari dahil muntik ko na itong nakalimutan at mabuti na lang hindi ko pa nailagyan ito ng asukal. Bali, ang binili ko pala itong alamang mga kasari, ay hindi talaga ako bumibili nitong may kulay na pink kasi ang binibili ko talaga ay yung kulay na brown dahil nga yung ibang kulay pink mga kasari ay may halo nga itong sapal at ito talaga yung hindi talaga yung puro talaga itong alamang yung kulay brown mga kasari. Kaya pag bumibili talaga ako at ang binibili ko talaga at hinahanap ko talaga ay yung kulay brown para nga kahit papaano ay talagang maganda kasi talagang lutuin lalong-lalong to sa pagninegosyo mga kasari. At ayan na nga, pagkatapos ko nga ng ilang minuto na pagluto mga kasari, nilagyan ko na ito ng sukal at ang tagal-tagal din ito bago lutuin dahil nga para hindi ito masira agad-agad yung ating mga paninda. At habang pinapalamig ko nga ito yung aking ginagawa o natapos na bagoong alamang mga kasari, ay pinunasan ko naman itong garapon na paglalagyan ng aking bagoong dahil nga nakasigurado tayo na hindi basa o wala talagang halong tubig yung ating bagoong.